Ayun. Ayan, oh. <laughs> Hello, hello, hello. Hello, guys. Ayan. So, ngayon ito. Ipapakita ko sa inyo nilalakaran ko. Yan. Ayan. So, ito yung likuran. Ayan. So, dati palagi ako naglalakad dito. Ayan. So, lately, dahil nga busy tayo, hindi tayo nakapaglakad. So, subukan natin ibalik. Ayan. So, subukan kong magano, guys. Pag mayroon akong konting oras, so maglalakad ako. Subukan kong ibalik yung ating fitness journey. Ayun. Ayan, so dito ako naglalakad. At saka ayun, hanggang doon pa yan. Pero dito tayo punta. Ayan. So, ang ginagawa ko, ayan oh. O, di ba? Ayan, may mga isda siguro dyan. Hindi ko lang alam. Ayan. Ano ngayon, high tide. O, di ba? Ayan. So, ano pa tayo doon? Tatawid. Ayan. High tide ngayon. Malaki ang ano. So, dito ako usually. Ayan. So, dito ako usually nagpapahinga. Ayan. Tuwing naglalakad ako dito. So, dito ako nagpapahinga at yung nagme-meditate. Nagme-meditate ako minsan dito. Yan, sa ano na yan. Sa lugar na yan. May ano, oh, may isda, may ibon. Nanguhuli ng isda. May mga isda dito, walang may nagfi-fishing. Walang may nagfi-fishing dito, pero may mga isda dito kasi minsan, ayun, ibon, oh, nanguhuli. Kasi minsan tuwing ano, naglalakad ako dito. Habang nakaupo ako dyan, may mga tumatalon-talon. Ayun, thanks for watching my video, guys. Maraming salamat. Bye for now.